Isang makabuluhang araw ang aking pagbati sa lahat. Ako po si Joyce Cerquido, nakatayo at nasa inyong harapan bilang isang mananalumpati na nagmula sa Grade 12 Quezon Gas. Aking inihiling na inyong buksan mga puso't isipan upang sa gayon ay lubos inyong maunawaan ang aking sasabitin sapagkat ito'y napakahalaga dahil ito ay patungkol sa kahalagahan sa paglalaban sa anumang hamon na dumating sa ating buhay. Ang buhay ay puno ng mga pagsubok at hamon nagbibigay sa atin ng oportunidad upang lumaban at patunayan ang ating sarili. Sa bawat hamon ng ating hinaharap, may dalawang posibilidad na maaaring mangyari. Una, maaari tayong sumuko at tanggapin ang mga pagkabigo. Ito ay isang pagpipilian na madali at maaaring magbigay ng pansamantalang ginhawa. Ngunit sa pagbibigay ng ating sarili sa pagkabigo, nawawala rin ang pagkakataon na magkaroon ng tagumpay at pag-unlad. Ang pangalawang posibilidad ay ang paglalaban sa pagharap sa hamon. Ito ay ang desisyong kailangan natin gawin upang magkaroon ng pagbabago at tagumpay sa buhay. Sa paglalaban, maaari tayong matuto at lumago bilang mga individual. Ang mga bawat pagsubok nating nalampasan ay nagbibigay sa atin ng kumpiyansa at determinasyon na harapin ang mas malaking hamon sa ating hinaharap. Sa paglalaban, kailangan nating maging matatag at tiyaga. Hindi madaling lumaban, lalo na kung hamon ay malaki, tila walang katapusan. Ngunit, sa bawat pagbagsak at pagkabigo, tayo ay magkaroon ng pagkakataon na bumangon at subukan muli. Ang tagumpay ay hindi palaging nasa unang pagkakataon. Kaya't kailangan nating magpatuloy at huwag sumuko. Paglalaban ay nagbubukas ng mga pintuan ng mga oportunidad at tagumpay. Ito ay nagbibigay sa atin ng mga bagong karanasan, mga kaibigan, at mga kaalaman nagbibigay ng kahulugan sa ating buhay. Sa bawat tagumpay na ating narating, tayo ay mas matatag at handa sa susunod na hamon na darating. Kaya't sa hirap sa anumang hamon sa buhay, huwag tayong matakot na lumaban. Sa halip, harapin natin ito ng may tapang, determinasyon. Isipin na ang mga hamon sa buhay ay hindi hadlang, kundi mga oportunidad upang tayo ay lumago at umunlad bilang mga individual. Sa huli, ang paglalaban sa anumang hamon sa buhay ay nagpapakita ng ating kakayahan. Ito ay nagbibigay sa atin ng lakas, inspirasyon upang magpatuloy nang magpatuloy sa ating pangarap at mithiin. At yun lang po, maraming salamat.